Good day everyone! Gusto niyo rin ba ng mababang electric bill? Of course, sino ba naman may ayaw na bumaba ang electric bill? Bili na po kayo nitong Clip one na to na kay baba sa electric bill. Just click my yellow basket and my link. Thank you! Clip pan na pampababa ng ating electric bill. Sa mga gusto pong bumaba din ng electric bill, ano pa pong hinihintay nyo? Bili na kayo sa aking mga store, sa aking Great Things at Lazada, Great Things at Shopee, TikTok Shop. Ano pa pong hinihintay nyo? Bili na kayo at sigurado bababang inyong electric bill. Madali lang po siyang i-operate. Ayan lang, ito ang switch. I-turn on nyo lang po pataas. Okay? Ayan, ang sarap ng hangin. Ang lakas din po ng hangin nila. Kung nasanay kayo sa normal na electric fan na malakas sa kuryente, syempre ito dapat kasanayan nyo rin po para sa ikabababa ng inyong electric bill. Thank you very much. Ano pa pong hinihintay nyo? Just click my link. My link po ha, para bibili kayo sa aking Great Things Stores. Thank you. God bless us all. Thank you.